Morning. He's challenging, accepting.
Saan? Saan? Saan yung lubi? Saan yung... Ayun, yun yung lubi.
There, then.
Bubuhayin kita sa pagkudkod ng lubi, mahal kong minamahal. Kahit anong mangyari, mabubuhay tayo. Pandemic man ngayon, mabubuhay tayo. Akong bahala sa'yo.
Kaya niya <laughs> magkudkod ng nyog.
Ano yung ginagawa mo? Ginabidyo mo ako, no?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Huwag mo ko i-video, makita ng tao.
Hindi man ay.
Hindi sila maniwala, bulag na nagkudkod ng lubi. Parang ang tagal maubos ng lubi ko eh.
Galing mo nga eh. Patingin daw?
Meron pang... Ka- Sampung araw na ako nagkudkod.
Galing mo no? Hindi ah, kadali-dali gani. You're so amazing.
Ganito pala pag walang nanay. Kailangan magsikap.
Kaya nga.
Sinong may hiring dyan ng ano, kudkod ng lubi? Apply muna ako ngayong pandemic.
Oo.
Bawat isang nyog, kahit singko lang.
Ang galing mo, di ba, no?
Para mabuhay ko yung tatlong anak ko na nasa bahay.
May anak ka na?
Yung isa, wala pang ano, wala pang gatas.
Oh.
Teka, ang lubi ko. Ano nga?
Patingin daw?
Meron pa.
Patingin?
Yan.
Ang galing.
Meron pa. Ginabidyo mo ako siguro.
Hindi ah.
Ha?
Hindi.
Ba't kayo lahat nakatingin dito sa akin?
Bakit nakikita mo kami?
Hindi oh. Hindi mo tinitignan ang ginagawa mo?
Ay, hindi. Siguraduhin nyo lang, ha?
Oo.
Hindi ah. Galing mo nga eh. Believe kami sa'yo eh. Kaya ka tinitingnan.
Eh, huwag kayo mabilib sa akin. Depende lang yun sa tao. Kayo nga yung mas mabuti. May mata kayo eh.
Kaya nga, pero mas special ka.
Ako, pag akong may mata, kung magkaroon man ako ng mata, bubuhayin ko pati, pati, pati hindi ko pa anak.
Pati. Mm.
Bubuhayin ko sa pagkudkod ng nyog. Kung ano man ang kabuhayan.
<laughs>
Teka lang, ang lubi ko parang wala na. Ah, meron. Ano ba itong nyog na ito? Hindi nauubos.
Maubos rin yan. May isa pa man. Ayan no.
Ha?
May isa pa man.
Trabaho na pala ito?
Oh.
Akala ko ba?
Trabaho na yan. Swelduhan na lang kita. Jar.
Magkano ang sweldo ko ngayong hapon, madam?
one fifty.
Pambihirang pato ito.
Oh, pangdagdag gastos yan.
Saan yung pato?
Oo.
Anong gagawin ko sa pato?
Ibenta.
Alagaan ko?
Hanap buhay. Oh, padamihin ng anak. Diba? Oh, ayan.
Kaya mga pato, huwag niyong galawin yung lubi ko, ha?
Naubos na, ma'am.
Hulihin mo man.
Hindi ako makasweldo.
Ate, ubos na.
Okay na.
Ubos na? Ambe daw, ambe daw, ambe daw.
Saan ang isa?
Galing mo naman.
Okay na yan.
Okay na yan. Sige.
Saan ang isa?
Another. Oh. Patingin muna, patingin muna.
Ito, mas maano ito.
Oh, pinong-pino pa, no?
Pag nagkama... Pambihirang pato ito, pati ako sinasaling kainin. Hoy, alis ka dyan, alis ka dyan. Hoy, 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 alis, alis.
Hayaan mo na sila.
Mababait man yan.
Ito, pag kunting kamali ko dito, magagasgas ang kamay ko.
Hmm.
Tulungan niyo ako. Oh.
Ingatan mo!
Oh. Oh. Hindi mga kaibigan, kaya natin to.
Kaya mo yan, kaya, kaya.
Kaya natin to.
Yan pa ba hindi mo malalagpasan?
Nung panahon ng ano, panahon ng walang mga lubi,
Nung panahon na, nung panahon na nag-iisa ka lang, ngayon meron ka ng kasama, di ba?
dapat maubos kitong lubi.
Oo.
Dahil dito ko kukunin ang pagkain ng anak ko ngayon na araw. Ah,
Ingatan mo yung kamot mo.
ubusin natin ito mga kaibigan.
Siya yung taong nagpupursige, ginagawa ang lahat, makakain lang ang pamilya niya.
Uy, ginabidyo mo nga ako, no?
Ano? Hindi, sabi, may gina-istorya ako.
Ginagawaan mo ng ano.
Sabi ko yan ginagawa mo.
Sino kausap mo?
Eto, oh, um, tita ko.
Ako,
Mamaya mga kaibigan, magluluto pa ako. Marami akong trabaho ngayong araw.
grabe.
May isa pa doon na opportunity na pwede mong pagkakitaan. Gusto mo?
Ano? Ano?
Mag,
Sige, kasi tatlo yung anak ko eh.
<laughs> mag ano, mag-akyat ng lubi.
Ha? Pagkatapos ko kudkurin, aakyatin ko?
Hindi, joke lang. Maglilinis ng bahay. Gusto mo? Mag-aalaga ng bata.
Ayaw ko yan, ayaw ko yan. Marami na nga akong bata tatlo. Kaya nga ako naghanap buhay ngayon para ma mauwi ko sa bahay yung gatas.
At least may sideline ka.
Hindi, saka na muna. Dito muna sa kudkod ng nyog. Dapat,
Oh, malapit na, malapit na matapos.
dapat isang sako yung makudkod ko ng nyog ngayong araw.
Kaya nga. Bali, sa isang araw, maginansya mo ilan?
Depende na po sa iyo, madam, kung magkano isusweldo mo sa akin ngayong araw.
Sige. Medyo laki-lakihan ko na rin kasi tulong na rin yan sa'yo.
Baka naman ito, ito na lang yung huling araw ko magtrabaho dito sa iyo, madam, ha?
Sana. Bakit po naman?
Anytime, madam, patrabahuin mo ako dito, ha?
Oo. Parati kang welcome dito sa amin.
Uubusin ko yung lubi mo. Kahit gabi, kukudkudin ko yun.
Oo. Sana maraming makatulong sa'yo, may magtulong sa'yo. Sana makita nila yung kasipagan mo.
Sigurado ka, hindi mo ako ginabidyo?
Hindi lagi.
Okay lang, kung ginabidyo mo, wala akong magawa.
Hindi. Galing-galing mo nga eh.
May hawak atang cellphone, ah.
Wala. Pero may kausap ako, nasabi ko sana may...
Ah, messenger.
Hindi.
Messenger, kausap mo?
Wala, wala. Ano, tita ko lang.
Eh, bakit dito ka nakaharap sa akin?
Paano mo naman nalaman na nakaharap ako sa'yo?
Kasi yung pagsasalita mo, nalalaman ko yung doon.
Eh kasi hinaharap kita pag nagsasalita ka. Alangan naman.
Ganun ba?
Oh, kahit ganyan ka naman, hinaharap ka namin pag nagsasalita.
Yung lubi ko, bagong lubi.
Patingin daw, batang, patingin daw.
Malapit na mga kaibigan.
Malapit na, oh.
Malapit na. Magkakagatas ng anak ko.
Oh, bibigyan kita pambili ng gatas ng anak mo. At sana marami ring tum- tumulong sa'yo.
Oh, bayaran ko na rin yung utang ko mamaya. Sa tinda.
Magkano ba yung utang mo?
Sa tindahan ni Aling Ninang.
Magkano ba yon?
Ano lang naman yun?
three hundred fifty.
three hundred? O, uh, ilan bang isusweldo ko sa'yo? Mga mga two fifty.
Kumbira naman itong isang...
Um, kalahati na yun. Sobra pa sa kalahati, mabayaran mo kay Aling Nenang.
Ay, salamat.
Oo, maganda na yun, di ba? At least, may mabayaran ka naman kahit konti. At saka makakabili ka pa ng gatas ng anak mo. Di ba?
Opo.
Hmm. So, pagtiyaga lang.
Ma'am, parang ano na ito, mama? Okay na to.
Ano? Patingin daw, be?
Hindi nyo na ito maubos ng nakudkod ko. Oh, okay na yan.
Patingin daw yung... Okay na yan. Sige na. Salamat.
Sigurado ka di mo ako binidyo, ha?
Hindi ah. Sige.
Kasi pag binidyo mo ako, wala, hihingi ako.
Ano? Hindi, hindi.
Para ilagay ko sa ano ko, Facebook ko. Binidyo mo ko, wala.
Wala, wala.
Anong totoo?
Wala. Sige lang. Thank you. Maraming salamat sa'yo. Sana pagpalain ka ng Allah.
Yes, tapos na. Tapos na. Saan ko ilalagay yung libre nyo, madam?
Ako na lang. Diyan na lang.
O, ito.
Ambe, ambe.
Ito yung ano.
Ah, ate, pagikuha yung ano niya.
Ito yung kudkuran nyo.
Ito yung natapos na, tignan niyo.
Ah.
Oh.
Tapos na. Grabe naman. Tingnan nyo, kahit di nakakakita, ang galing-galing.
Oh, anong tingnan nyo?
Hindi, kinakausap ko.
Nag-video ka nga eh.
Hindi, kinakausap ko.
Yung, yung, yung ano, yung lagas niya, ipakita yung lagas niya.
Ang galing niya. Tingnan nyo. Ha, tularan siya kahit di nakakakita.
Yung lagas pa. Lele, oh, tignan mo.
Maraming natatrabaho, maraming natatapos, nagpupursige.
Sabi ka tulog na, oh.
Saan ang kausap mo?
Ayun ang tita ko.
Ba't sa akin ka tumitingin?
Hindi kasi, nakatingin kasi.
Nakatingin naman kami lahat sa'yo.
Ha?
Oo, oo. Maraming salamat. Thank you. Sana po suportahan niyo siya. Maraming salamat, maraming salamat. Sana maraming tumulong sa kanya po.
Oh, patay kang lubi ka.
Tulungan niyo po siya. Thank you. Goodbye.